Good morning, guys. Samahan niyo ako, guys, maglala ng pugaran ng manok, guys. Nakita ako ng ano, ay binawasan ko na yung palapa ng niyog namin. Kasi yung mga manok namin dito, guys, eh paitlogin na. Naghahanap na ng ano, ng pugaran. Eh wala akong makita ng ano, pugaran, kaya dito, guys, ginawan ko na siya. Comment down below, guys, kung anong tawag sa inyo nito. Sa amin kasi ang tawag nito sa Negros ay pugaran. Gumawa muna ako, guys, kasi sa tagal ng panahon eh baka nakalimutan ko na, pero hindi pa pala. So guys, nilalala ko yung ano ng palapa ng niyog. At palalaparin lang siya, guys. Comment down below, guys, kung anong tawag sa inyo nito. At <clears throat> para ito'y ano, at para kung saan po nakarating yung aking video. Maraming maraming salamat, guys, sa support nyo sa akin. At sa mga nanonood ng aking video, maraming salamat po sa support ninyo. Lagi po natin tatandaan na every gising is a blessing. Comment down below, guys, kung saan po nakarating ang aking video. God bless po. Bye-bye. Guys, bibilugin na natin yung ating ginawang pugaran. So guys, bibilugin lang natin ng ganyan para makaano yung manok. Ay tatali muna natin, guys. Hanap muna tayo ng panali. Sana yung panali? Yun lang, wala tayong panali. Ayun. Ito guys, binibilog ko lang siya, guys. Comment down below, guys, kung anong tawag sa inyo nito at kung saan po makarating ang aking video. Maraming maraming salamat po, guys, sa support nyo sa aking mga video at nang kasama ang aking anak. At maraming maraming salamat po sa inyo, guys, sa walang sawang pag-support nyo sa amin. So guys, bibilugin lang natin para yung ating manok ay may maitlogan. Ano lang to guys, yung native na paraan. Kasi sa amin, sa Negros, ginaganito lang namin yung pugaran. Sa haba ng panahon na guys na nandito ako sa Maynila, akala ko nakalimutan ko na yung paggawa nito.
So gaganyanin lang natin yung dulo guys. Ayan, bibilogin lang. Tapos ganyan. Charan! Meron na tayong DIY na pugaran ng manok. Ayan guys. So, tali ko na lang guys. Tatali na lang siya. Ayan. Oh, meron na tayong DIY guys na paitlugan ng manok. Ayan. Hindi na natin pagandahin guys, baka anuhin pa. Ayan. Ang ano nito guys ay pwede niyo siyang lagyan ng tanglad, yung dahon-dahon guys, ilalagay nyo sa loob para mabango naman yung ano ng manok. Kaya maraming maraming salamat guys at salamat po sa pag-support nyo sa aking mga video. May isa pa akong gagawin doon guys para dalawa sila. God bless! Ito guys, gawa tayo ng pugaran ng manok guys. Kasi nag ano na yung manok na nagbigay na ng ano na mangingitlog na siya. May sinyalis na mag ano ng itlog kasi naghahanap na ng masuksukan. Kaya ito guys, binawasan ko muna yung ano ng palapa ng niyog namin para magawa ng DIY na paitlugan. Ito po guys, ibubuhol mo lang at ilalala mo lang yung ano, yung palapa ng niyog para makabuo ka ng ano, pabilog. At dito guys, kailangan itali mo lang siya guys. Tali lang para bilog siya. Ito po guys ay madali lang gawin. Hindi ka pa gagastos. Kaya ako'y nagpapasalamat guys sa support nyo sa amin. At comment down below guys kung saan makarating ang video na ito. At itong pag ano na to ay naano ko pa to sa amin sa Negros. Matagal na akong hindi nakauwi doon guys, at ito po ay nasa Bulacan ako ngayon. At lagi po nating tatandaan na every gising is a blessing. Tapos dito guys, yung dulo, ibubuhol na lang natin, pagsama-samahin lang natin. Ganyan. May simpleng pugaran na tayo guys, DIY. Ayan guys, pinagsama-sama ko lang yung dulo at nakabuo na tayo ng bilog na pugaran ng manok. Thanks for watching guys. Lagi po natin tatandaan na every gising is a blessing. God bless.